Hello po! So may question po siya. If hindi po nalagay middle initial, magkaka-issue po ba? So guys, sobrang dami ko kasing nare-receive na mga comments at saka messages din regarding middle name. So sasagutin na natin siya. Although may mga videos na rin kasi ako regarding middle name, but go. <laughs> But guys, before nga pala ako sumagot, gusto ko lang po sanang i-remind yung mga nagme-message sa akin, yung nagpa-private message sa akin, mapa TikTok or mapa Blue App, as much as possible po, magbigay na kayo ng mga information kung ano yung mga concern nyo regarding airline ticketing or mga restrictions, ganyan. Pero, kasi kapag ka very common na yung mga name nyo, like name correction, isang letter lang, special character, rebooking, marami na po kasi ako mga videos. So, madalas, nagre-reply din ako sa inyo. Kunwari, sasabihin ko na, ay, may mga videos na po ako na nakapost. So, i-check nyo na lang. So, again, moving on <laughs> sa question natin. Um, recently kasi tinulungan ko yung tita kong mag-book ng flight via AirAsia at saka Philippine Airlines. So, ipapakita ko sa inyo yung difference. Hindi ko pala ipapakita, isi-share ko lang sa inyo. <laughs> So, yung papunta kasi nila or yung outbound flight nila, nila is booked via AirAsia. Ang nire-required nila is first name lang at saka last name. Hindi po nila nire-required ang middle initial or middle name. Pero nagre-require din sila ng kung anong valid I D with I D number. And then, for Philippine Airlines naman po, nire-require nila first name and middle name, tapos last name. Pero, hindi na nila nire-required na maglagay ng um, valid I D yung binubook natin na pasahero. So, meaning, just meaning to say, depende po kasi siya sa airline o sa, uh, sa website kung saan po kayo nagbubook. Pero, madalas po kasi hindi kailangan ng middle initial. So, katulad po ng Philippine Airlines, nire-required nila first name and middle name. Pero sa AirAsia nga po, first name lang, wala nang middle initial, wala nang middle name. So, ayun. <laughs> So, depende po siya sa airline kung nire-require niya ang middle name or middle initial sa isang ticket. <laughs> Nag-post. Pero alam niyo, to be honest, I think nasabi ko na to sa ibang mga videos ko. Sa mga ibang bansa, let's say na lang, uh, magbibigay ako ng example, no? Sa, sa, sa U K kasi, dahil most, uh, yung company namin ay based sa U K, doon, kunwari, ang pangalan ko is, uh, kunwari, Maria Clara ang pangalan. Sa kanila, hindi na nila ina-acknowledge yung Clara as, uh, sa kanila, hindi yun second name. It's their middle name. So, kapag nagbubook kami, ang binubook lang namin is Maria Um, Peraz, ganon. Or Giah Peraz. Hindi na namin nilalagay yung Giah Clara Peraz. Alam ko nabanggit ko na din to dito sa isang mga videos ko na sa totoo lang dito sa Pilipinas, ano, nire-require pa rin yung ibang mga airlines na nire-require pa rin na maglagay ng middle name. I'm not sure po kung middle initial kasi hindi pa ako naka-encounter na ng hingi ng middle initial. Middle name, ibig sabihin yung buong gitnang pangalan nyo. Kung Peraz or Flores, ako ang middle name ko is Flores. Pero yun lang. Just depende lang po talaga siya sa airline kung nire-record siya or hindi. So, kung nire-record siya ng isang airline, I don't think na magiging issue siya kung hindi mo inalagay yung middle name mo. For me kasi, as long as tama ang first name mo at ang last name mo, match po siya sa ticket, or sorry, match siya sa valid I D na ipe-present nyo, okay lang po ang middle name. So, ayun lang. Thank you guys for watching. Bye!